Sinabi nga ito ng Pacers team after nga ng kanilang comeback win in Game 1 laban sa New York Knicks. At unahin natin ang kanilang head coach na kung saan sabi ni Coach Rick ay this is just day 1 lang daw out of the 13 days na lalaruin daw nila sa serye na ito. At ngayong game daw ay pinakita ng kanyang team ang kanilang resilience at sinabi niyang it was a remarkable performance para daw sa kanila, hanging in the game in the fourth quarter and finding a way to send the game to overtime. But sinabi niya rin na this is a long series daw laban sa New York at hindi nga daw sila masyadong magiging excited dito sa Game 1 win nila, at sabi niya na may mga bagay daw silang dapat na linisin sa kanilang team sa kanilang paglalaro, and for sure daw ang game number 2 ay magiging war na naman dito sa New York. And then ito namang si Aaron Nesmith, natanong siya patungkol sa pag-init ng kanyang kamay in the fourth quarter na gumawa nga siya ng 6 3-pointers, at ang naging sagot niya ay ginawa niya lang naman daw yung kailangan ng kanyang team at that moment. Sabi niya he was just letting them fly at actually nasa magandang rhythm nga daw siya in the fourth quarter, and at that moment nga rin daw abay hindi niya daw nare-realize yung kanyang ginagawa, yung mga naipapasok niyang 3-pointer, dahil ang tanging focus niya lang daw is to win this basketball game. Ayon din sa kanya, it was an unreal feeling nung habang mainit ang kanyang kamay late in the fourth quarter, talagang it was the best feeling in the world. Para nga daw sa kanya ay parang dagat daw sa lawak ang basket sa kanyang mga mata dahil parang lahat daw ng kanyang itinitira ay lahat ng yun ay papasok. And actually, pumasok naman lahat ng kanyang tinirang 3-pointer in the fourth quarter. Sabi niya it was so much fun. Ang reaksyon niya naman sa 3-pointer neto ni Tyrese to send the game to overtime, ang sagot niya ay he was right under the basket when he shot it. At nakita niya daw na parang diretso yung pagtalbog ng tira ni Tyrese, and he said it's good habang nasa ere pa ang bola, at tama naman daw siya nang dahil pumasok yung tira ni Tyrese. And then ito namang si Tyrese, natanong naman siya kung sa tingin niya ba daw ay 3-pointer yung naipasok niya to send the game to overtime. And in all honesty ay sinagot niya na akala niya nga daw talaga 3-pointer yung nashoot niya na game winner na sana kung sakali. And then immediately daw ay may nagsabi sa kanya na 2-pointer lang ito. Kaya naman nag-refocus lang daw siya on winning this game in overtime. Banggit ni Tyrese na ang heroic performance daw ni Aaron Nesmith ay dapat daw pag-usapan ng bawat isa nang dahil he was just amazing down the stretch in the fourth quarter para nga daw sila manalo pa. Then patungkol naman sa kanyang choke celebration ay actually sabi niya marami daw na merong gusto na gawin niya ito ulit. Sabi ni Tyrese na gagawin niya nga lang daw yon at the right moment. At akala niya nga daw right moment na nung pumasok yung kanyang 3-pointer nun. Pero kung sakali nga daw na alam niyang 2 points lang yon, abay hindi niya daw gagawin yung choke celebration na iyon. At sa panghuli ay binigyan kudos niya muli itong si Nesmith kung saan sabi niya every shot he made in the fourth quarter nagbigay daw ng confidence sa kanila as a team, at talagang ang kanyang performance offensively plus pagdepensa ba daw kay Jalen Brunson for 30 plus minutes ay dapat daw talagang pag-usapan dahil super proud nga daw siya dito sa kanyang teammate. At yan nga ang ilan sa mga nasabi ng mga Pacers players matapos nga ng kanilang Game 1 comeback win laban sa New York.